Hello mga kaibigan! Welcome sa aking YouTube channel. Andito na naman ulit ang inyong kaibigan sa Israel, si Imelda Tampus po ay nagpapahiwatig na babalik ulit ako sa YouTube world. Na, nawala din ako ng three months mahigit yata dahil nga sa ka, dahil, uh, dahil nga na mahirap mag uh, gumagawa ng uh, video uh, content kung ikaw ay walang walang pumapasok sa isipan mo at puro mga negatibong pumapasok, kaya hindi ako handa. Hinilom ko muna ang sarili ko, ang isipan ko, hinanda ko muna para bumalik dito kasi eh, ang paggagawa kasi ng uh, video, dapat talaga na mapag-isipan mo para maganda naman ang magawa mo, kahinatnan sa mga video na gagawin mo. Ga- gagawin natin. <laughs> Excuse me po. Uh, unang-unang video ko ngayon sa September one, um, beer na po. At <laughs> malapit na ang Pasko. Um, panahon na naman na mag-ipon-ipon para sa mga inaanak natin na mabigyan natin ng kasiyahan. Kunting regalo. Uso ba ba ngayon ang <laughs> pagbibigyan ng regalo? Sa mga may pera, uso. Pero pag walang pera, ay tahimik na lang tayo, <laughs> di ba? So, ngayon guys, um, handa na ako na bumalik at uh, okay na yung pag-iisip ko. Um, nirefresh ko muna yung, naglinay muna ako. Uh, buhat nung ako'y bumalik dito sa Israel, buhat akong yung nagbakasyon kasi ako. Makikita nyo rin yan guys kasi i-vlog ko naman dito ang aking pagbabakasyon at kung bakit ako'y nagbakasyon din. Talagang yan lahat ay napupundo lang ang aking mga gagawin kong video dahil uh, nung time na yun na bumalik ako, hindi na magandang kaisipan ko. Medyo nalunod na ako sa mga negatibong enerhiya kaya hindi ako gaano makagawa. Inag, ilang attempt ako na gumawa ng i-upload um, day by day pero hindi ko kakayanin. Talagang yung isipan ko nalunod, nalunod na sa negatibo. Yung hindi ka na makapag-isip ng tama. Um, kaya wala, hindi ko rin magawa yung gusto ko na gagawin na mag-upload para ma-update naman kayo kung ano na mga pinagagawa ko. Pero ngayon, okay na ako na uh, uh, three months mahigit din ako na hindi nakapaggawa, nakapag-upload ng video.
Inayos ko muna ang sarili ko uh, para maayos din ang aking paghahatid ng uh, pag-upload ng video ko at maging maayos din ang, ang kahinatnan ng gagawin kong video. At uh, ma-update ko kayo. Hindi kasi biro ang maggagawa ng video guys, ng content, kung ikaw ay hindi maganda ang kaisipan mo, hindi maganda yung um, sarili mo, parang wala ka sa sarili, parang ganun. So, kailangan ko munang hilumin yun lahat-lahat bago ako bumalik sa pagbablog. So, I'm happy na nalampasan ko na lahat yun, ang aking pinagdaanan nung nabalik ako dito sa um, Israel. At ngayon, uh, naisipan ko na nga mag ipagpatuloy ko ang aking pagbablog. So, kaakibat na rin doon sa uh, pagbalik ko sa pagbablog, siguro palitan ko yung pangalan ko sa YouTube, YouTube name ko, sa YouTube channel ko. Palitan ko yung, at ang intro, sorry po, <laughs> umuubo yung alaga ko. At ang intro din, pa, palitan na rin natin ang intro para naman mag, maging maganda na naman ang uh, ano natin, um, pagpasok, <laughs> di ba? Um, suportahan mo niyo pa rin ako guys, at sana ay uh, kit, ano pa rin tayo, uh, friends pa rin tayo sa uh, YouTube world. Um, abangan-abangan nyo lang ang iba ko pang uh, i-upload na video mula nung umuwi ako ng Pilipinas, nagbakasyon at uh, ang pagbalik. Ngayon, nag-update lang ako sa inyo na ako'y okay na, uh, na plancha, na plancha ko na yung <laughs> sarili ko. Na, naiayos ko ng sarili ko kasi ang hirap talaga humarap sa kamera na hindi ka maayos eh. Ngayon nakakangiti na ako, dati hindi eh. Uh, madilim ang aking kapaligiran sa paningin ko. Madilim. Kaya kung ano man dahilan, sa akin na lang din yun kasi um, eh, ano eh, um, confidential eh. So, ganun na lang. At least uh, ako ngayon ay naayos ko na yung sarili ko. Um, gusto ko na lang din mag-move on. Gusto ko na lang din na ano eh, maging happy na lang ako, 'di ba? Kasi kung mananatili ako sa aking nakaraan, kung anong napagdaanan ko, hindi ako maka, maka ano eh, maka-forward eh. Nanatili ako sa isang lugar na pakiramdam ko na parang wala na akong kakampi, wala na ako lahat-lahat. Parang bumagsak lahat sa akin. Yun ang pakiramdam ko. Pero Sa aking pagnilay-nilay na wala muna akong kinakausap na tao, dito ko na overcome na lahat-lahat ng aking kailangan baguhin sa sarili ko. At pasalamat ako sa Diyos na yun ay naibigay, nabigyan niya ako ng kaliwanagan, uh, na tanggap ko na lahat yun. At uh, gusto ko nang bumalik sa normal na buhay bilang uh, caregiver kasi naapektuhan din ang trabaho ko at maging bilang uh, vlogger. At sa mga pinasok ko rin na bago kasi ako umalis, nagbakasyon ako, may pinasok ako na uh, business, uh, part-time ko. Naapektuhan din yun. Na, nawala ako sa ano namin, sa grupo dahil sa pinagdadaanan ko. Tinigil ko lahat, wala akong ginawa kundi magmukmok ng magmukmok. Pero na-realize ko rin na hindi maganda yung ginawa ko pa, kasi parang pinapatay ko na sarili ko. Hindi na ako natutulog. Sa totoo lang, walang tulugan, wala. Puro lang nakatulala lang ako. Pero sa awa ng Diyos, okay na. Sige, si, doon na lang guys, at sana ay masundan nyo pa rin ako. At sa, maraming salamat sa uh, uh, pag-suporta nyo pa rin sa akin. At sana ay mag-click pa rin kayo, yung mga bagong pumapasok na uh, ngayon lang napasok sa uh, YouTube channel ko. Please subscribe my YouTube channel and click, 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 like, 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 and share, share naman sa aking uh, video para ako'y makilala pa sa um, YouTube world. Malaking tulong po, po sa akin yan. Maraming salamat at kita-kits tayo bukas. Mag-upload na ako ng aking panibagong step na naman sa buhay vlogger. <laughs> Okay. Bye and ingat po lahat. God bless po.